Hello mga kalapatids. Ayan, so ito yung mga inakay ng kalapati ko. Ayan, kung di ako nagkakamali, mga almost 1 week or more than 1 week. Ayan, yung hen, yung blue bar, then cock naman yung white. So, ayan, so chinek ko lang sila kasi lalagyan ko sila ng singsing. Ayan, kasi medyo malalaki na rin. Ayan, so itong singsing na order ko lang yan sa Shopee. So, basta chinek ko lang and then I decided na kulay gold yung maging singsing nila para kitang-kita. Ayan, so medyo naawa lang din ako sa kanila kasi parang naiipit. Tsaka baka matusok sila nung gamit kong alambre. Alambre ba ang tawag dyan? Yun yung sa screen. Ayan. Ayan, nalagyan ko na ng singsing. Medyo happy na sila. <laughs> Happy na rin ako, syempre. Pero ayan, nagda-doubt pa rin ako ano talagang kulay nila niyan. Kasi expected ko mga white. Pero parang blue bar pa din. Pero ayun. So magulat na gulat sila. <laughs> Yung barako, yung puti. Yung blue bar, babae. Tapos, ang mga anak, itim. Isa Batman. Ayun, saan galing to? Bakit? Puti at saka blue bar. Tapos, Batman at saka itim? Saan galing? <laughs> Mukhang naanohan ka ng iba ha. Nadali ka yata ng iba. Pero wala naman akong itim dito. Pero kung maganda naman kulay. Ganda lahi oh, racing. Ayan, bilad ko lang sila ng konti dito para medyo maarawan. Tsaka matuyo yung kanilang pugad. Tapang. May singsing na rin yan. Ayan. Ayan, so ito na nga yung mga inakay ng blue bar tsaka yung white ko. So sure na na Batman to. Ito naman ay black. Ayan, so si Uno tsaka si Dos. Kaya pangalan nila. Ito si Uno, Dos. Uno yung black, si Dos yung Batman. Ayan. Racing.